So yun guys, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa araw na ito ay umuulan na naman po dito sa amin. Kaya medyo boring po ang sitwasyon dahil hindi tayo makalabas. At kanina habang hindi pa po nagkakaroon ng ulan ay nagtanim-tanim po ako ng mga buto ng gulay ng ampalaya. So nandito po ako ngayon sa aking pong bahay. Nasa kwarto po ako ng bahay kubo ko. Ayan, ayan. At alam niyo naman po, may kulambo ako dahil pang-protection din po yan sa mga lamok. Ayoko rin pong makagat ako ng lamok. Sa panahon ngayon, napakadaming lamok. May maliliit na mga lamok at malalaki. So yun guys, maraming salamat sa suporta niyo po sa akin dito po sa pagbablog ko po sa aking YouTube channel. At pasensya na po kayo kung hindi ako nakakapag-upload dito dahil busy po ako sa isa ko pong uh, platform o kaya isang app. So sana unawaan ako ninyo, no? At patuloy kayo magsuporta sa akin dahil kahit papaano gumagawa tayo ng paraan para kahit papaano ay may ma-share pa ako sa inyo. At pasensya po kayo kung may maingay po dun sa tabi ng aking bahay dahil nagkukumpany po ang aking kapatid. Siguro kasi ayan maingay. So maraming salamat sa suporta at huwag kayong magsawa sa akin. Patuloy na pagtulong ninyo sa akin. Kaya mag-ingat tayo sa panahon ngayon dahil tag-ulan, and God bless po.